Ka na at kung bukas pagmulat ng aking mata.
Shout out na sa mga lulo natin, mga apuhan natin dyan na nakasubaybay sa channel ko na gustong-gustong manonood ng mga singing contest or mga nagba-viral na kanta. Ito na po, meron tayong susundan sa isang singing contest na isang bata din na nakapasok sa grand final. Panoorin natin yung kanta niya. At ang hirap pala. Sus, Yusip, at ang hirap pala. Panoorin natin at saka pakinggan natin yung kanta niya, okay? Let's go. Ano ba ito? Nangyari? Bakit ayaw mag-play? Nako, ano ba yan?
Dexter Salvacion.
Si Dexter Salvacion. Magaling ang piano. <laughs> Galing na entrance. Napakagaling ng entrance.
Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap, na ikaw at ako ay hindi na.
Ah, malamig ang boses.
Ininsay ba mga ngiti para di halata?
Baba ng boses niya.
Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak, dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na.
Wow. Magaling, magaling. Ganyan tayo mga Pilipino.
At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, diba?
Diba? Yes! Bata pa, so matulis-tulis pa ang boses. Wow.
Paano ko sasabihin sa mga magulang ko kung ako rin ang sisisihin? Nabulagan ako na ikaw at ako ay wala. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y nasaktan kahit ang totoo ay talagang wala ka na?
Magaling.
At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino bang nagmamahal, siya bang naiiwan? Siya bang naiiwan?
Ganda. Kayang-kaya. Grabe, oh.
Ako'y nasaktan kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Ang baba. Kuwang-kuha niya yung baba. Kuwang-kuha pa niya yung taas. Grabe.
Thank you po.
Woo! Grabe. Kuwang-kuha niya yung kuwan, yung mababa. Kuwang-kuha din niya yung mataas na ano, nota. Ang galing ng mga batang ito. Nako. Isa lang pala, isang bata. Okay, shout out dyan kay GI Gala Vlogs. Salamat sa pagdaan sa wall ko or sa ano ko sa YouTube na community ko. At least nakita ko yung ano mo, yung videos mo. Nag-reaction lang ako. Sana wag mo akong i-strike ha. Share-share lang tayo ng kuan. Copyright is okay lang, basta sharing lang tayo, okay? So don't forget subscribe Gala Vlogs, okay?
Ano, GI Gala Vlogs, di pala. Tsaka kay Coach Ricky din. Huwag niyo kalimutan yan. Mag-subscribe, mag-share, mag-comment para naman i-comment nyo yung kung meron kayong nadaanan na mga videos na magandang magandang oh, na papuntang viral na, ipa-viral natin, i-ano natin, reaksyonan natin dito, okay? Share and subscribe. Coach Ricky Official po. Thank you sa pagpanood sa video. Salamat, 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 salamat.